Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo mga idol, mga follower. Ito po mga idol, yung binalag ko nung nakaraan. Isang linggo na ngayon. Dito po kami sa Binangonan, palengke mga idol. Magi-start na kami ng pagkakabit ng gutter mga idol. Ito, mapapansin nyo mga idol, yung gutter namin mga idol, 36 inches to. Malaki talaga to mga idol. Ay mga idol, titingnan nyo mga idol. Ayun mga idol, kakaakit lang namin ng kakatapos lang mga idol kasi ang hirap idaan dito yung materyales mga idol. Ayan. Mapapansin nyo mga idol, dito namin dinaan sa tangke. Ayan, tangke na yan. Ayan, kanina ang daming nakaparada dito mga idol. Ang hirap talaga gumalaw kasi maraming tao. Ito na yung mga kasama ko mga idol. Ayan, good afternoon po sa inyo mga idol, mga follower. Ayan. Mapapansin nyo mga idol, ang laki ng gutter. Ayan. Shout out sa lahat ng mga follower ko at mga idol ko. Ayan mga idol, ang kakabitan namin ng gutter, back to back yan. Kung mapapansin nyo. Ayan mga idol. Pansinin nyo mga idol yung wire ko na binili. Ay mga idol, nakabulunbun pa. Ayan, ang hirap na ano, ang hirap dito maghanap ng saksakan mga idol. Ayan, ang haba ng wire ko binili. 150 meters. Ay mga idol. Mapapansin nyo mga idol, yan. Ay, nakalatag yung wire ko, mayroon pang natira. Ayan. Eh, mahaba itong pagkakabitan ng gutter, kailangan mahaba ang extension. Ayan. Ayan, shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Ayan, hanggang dulo pagkakabitan ng gutter mga idol, kung mapapansin nyo. Ayan, kulang pa yung gutter namin. Binibenta yung ibang materyales. Hanggang dito, hanggang doon din. Hanggang dito. Ayan. Back to back yan mga idol, ang pagkakabitan ng gutter. Ayan. Ano yung wire ko mga idol, ang haba. Papunta doon sa dulo. Ayan, doon sa isang palengke. Ayan, doon nakatap mga idol. Init. Good afternoon mga idol, mga follower ko. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Mga idol. Boss! Yung trapal! Kailangan ng trapal dyan. Ayan. Meng! Yung trapal, ilagay nyo dyan para may mamasilungan kayo. Kasi mamaya, mawala na ang init niyan. Ang ano niyan. Kailangan, gawan nyo na kaagad ng paraan yung pagtrapal nyo. Delikado, sobrang init. Ingat kayo dito sa mga extension live dito. Oh.
Ayan mga idol. Mapapansin nyo. Ayan, mag-i-start na kami. Ayan, dito lang po sa Binangonan Rizal. Market Binangonan Rizal. Yung project dito mga idol. Saraduhan mo na lang yan, pre. Ah, saraduhan mo na. Wala namang kanto yan kasi nakaabang yung box. Ayan ang mga idol, kung mapapansin nyo. Ayan. Ang laki ng gutter nito mga idol. Yung nakaraan na binlog ko mga idol. Kaya kung mapapansin nyo, yung nakaraan ng binlog ko 32 inches lang yun. Ito ngayon 36. At mo, laki ng buka mga idol. Oh. Ayun oh. Ang laki ng buka. Mapapansin niyo, ito eskulado na. Ito eskulado rin yung ano. Kaya kung mapapansin nyo mga idol, ang laki ng buka nito. Yung gutter na to. Kasi ang gusto ng ano na malaki yung gutter. Ayan. Ang dami ang gutter mga idol. Ayan. Kulang pa to. Ayan. Okay, shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Ayan, good afternoon po sa inyo mga idol. Akin na yung ano. Akin na yung babe, kumuha. Kukuha ka muna ng pangsarado. Tapos ngayon, yung matira niyan, pambukilya. Kasi may makukuha naman tayo eh. Ay, importante, bukilya ka agad. Hindi po pwedeng hindi natin butasan kaagad yung ano kasi laki ng sakop ng bubong nito. Ayan, titingnan mo yan, boss. Kung mayroon downspout niyan. Ayan. Titingnan nyo yung area na. Basta yung mga nakaabang, nakatakip downspout yan, tinakpan lang nila raw kagad. Pero lalagyan nyo na kagad yan.
Umay ka talaga dyan.
Ang mga idol. Ayan. Laki. Okay, thank you. God bless mga idol, mga follower ko. Luzon, Visayas at Mindanao. Thank you. God bless.